So guys, nandito naman tayo ngayon sa N B A store dito sa may S M Mall of Asia guys. Ito yung pinakamalaki nilang store. Check na natin sa loob kung ano yung pinaka-latest nila ngayon na update. Ganda dito guys. Ito yung entrance. Lawak sa loob nito. Pagpasok mo, ito agad yung makikita mo guys. Grabe. Tapos mayroon pa dito. At marami pa doon sa pinakadulo. Chicago Bulls. Ang ganda ng details nito guys. Ang ganda rin ang ginamit dito na pang niya. Hindi lang natin makita yung price. Sa mga nagtatanong, hindi ko alam kung magkano yung price. May blue pala siya dito guys. Oh. May just do it dito sa likod. Maganda siya. Ito yung Sixers. Ang price niya dito, nine thousand nine hundred ninety. Grabe. Marami itong stocks dati dito guys eh. Pero ngayon, medyo kukunti na lang. Ayan, Allen Iverson. Tapos mayroon pa dito. Ito, nineteen thousand nine hundred ninety. Dati pa ito nakita na natin. Kay Michael Jordan to guys. Uh, number nine na U S A. Tapos mayroong Vancouver dito. Wizard. Itong number ten. I'm not sure kung magkano yung price. Ito pala yung manufacturer. Mich- Michelines. Walang price dito eh. So ito, seven thousand four hundred ninety pesos lang dito sa Toronto na number fifteen. Manufacturer Michelines. Pag mga N B A na jersey, ayun, Michelines yung manufacturer nila. Yan. Carter. Meron tayo ditong B B number ten. So ito yung price na ngayon, nineteen thousand nine hundred ninety. Grabe. Dati nandito na to guys eh. Andam ko maraming stocks dito dati eh. Pero ngayon kukunti na lang oh. Siguro binabadad sa baba. Ito pa oh. Ito yung maganda. Ayan. Allen Iverson na number three.
Ganda siya guys. Check, check natin yung price. Itong price niya ngayon, nine thousand nine hundred ninety pesos. Maganda yung quality ng mga tela nito. Tsaka yung pagkagawa sa kanya dito, yung pagkatahi guys, napaka-solid. eleven thousand nine hundred ninety pesos naman sila dito. Sa Hawks. Number twenty-one, Wilkins. Iba rin yung tila niya. Pero magandang klase. Tapos mayroon pa ditong seven four ninety, seven thousand four hundred ninety pesos din tong design na to. Medyo manipis lang yung tela niya. Ito maganda yung tela niya. Tapos mayroon ditong Mutombo. Number fifty-five is ito. So presyo nito seven four ninety. seven thousand four hundred ninety yung retail price. seven thousand four hundred ninety pesos yung retail price naman dito sa Heat Morning number thirty-three. New Jersey seven thousand four hundred ninety. Then Allen, meron tayo rito ang box number E thirty-four. Ito yung manufacturer, manufacturer nila. Set and design, ito yung likod, may tag. Yung retail price niya is seven thousand four hundred ninety. Mayroon ditong seven four ninety. Yan yung karamihan sa mga price na nandito sa pinakamagandang klase nila or magandang selection nila ng mga jersey na nasa second floor. Ito yung taas. Tapos andun yung mas mura na version na sa mga one thousand plus. Makakabili ka doon. Tapos dito naman yung mga medyo pricey. seven four ninety. Yan. Mas marami dito. Ito nine thousand nine hundred ninety pesos. Medyo mahal siya na ng mga two thousand pesos. Mayroon pang Sixers dito. Dito naman yung mga t-shirt. Ayan. Ito pa rin yung manufacturer ng mga t-shirt nila. two thousand two hundred ninety pesos. Itong Sonics. Clean lang yung black sa likod. Tapos mayroon din siyang box. Itong box nila maganda rin na klase. Yan. Medyo manipis lang yung tela niya guys. Pero marami nagsabi sa akin na okay naman daw. Tumatagal naman daw yung tela. Hindi naman daw madaling mapunit kasi maganda raw yung quality nitong, uh, tela na ginamit dito. And then dito, mayroon tayo ditong jersey shirt na Chicago Bulls. Nagkakahalaga siya ng four thousand three hundred ninety pesos guys. Itong red. Tapos mayroon tayo ditong t-shirt na seventy-sixers. Uh, three thousand four hundred ninety pesos. I think maganda naman yung tela. Medyo manipis nga lang para sa akin pero okay naman daw to. Uh, three thousand four hundred ninety pesos. Ito pa oh. Meron tayo ditong jersey shirt. Ito makapal yung tela. I think nasa mga four thousand three hundred ninety pesos din yan. May Golden State Warriors dito. Uh, mga low speed siya na uh, mga short. Mga low speed. Grabe, may mga ganito din sila dito. Oh. Ito maganda rin yung pagka-blue niya. Medyo acid wash. Tapos may mga Los Angeles Lakers sila dito na basketball shirt.
Ito guys, oh, two five nine five nga lang tong jersey na kulay brown. Ayan, standard fit naman siya. Pero makapal yung tela niya, oh, parang doble. Medyo mabigat nga siya, oh. Tapos mayroon pa ditong Golden State. Yan, ito pa, U S A. Dami, pila. Ito, nagkakalaga siya ng uh, four thousand seven hundred ninety-five pesos tong jersey na to. Meron sila ditong mga premium socks guys, oh, na may mga design ng mga uh, N B A team. Ayan, one hundred ninety-nine pesos lang pala to. Isang pares lang, one hundred ninety-nine pesos. two hundred fifty-two naman to. Iba-iba, depende sa design pala. Tignan mo, yun. Ito, uh, one hundred ninety-nine pesos. Ayan, maganda rin siya. Ma maiksi lang siya. Maiksi lang. Tapos mayroon ditong Cavaliers. Ayan, one hundred ninety-nine or almost two hundred pesos na siya. Golden State Warriors naman ito, mahaba. Then two forty-nine, two hundred forty-nine pesos. Kasi ito, t-shirt na Chicago Bulls, one thousand three hundred ninety-five pesos. Kaso yung size niya malaki. Ito yung dating price, pero I think nag-increase ng konti. Pero ito naka one thousand three hundred ninety-seven pa. one thousand three hundred ninety-five. I think binalik nila yung <laughs> price na one thousand plus kasi nasa one seven na to dati eh. So yan, marami kasi nakakapansin na medyo tumaas nung last month, huling punta natin. Ngayon, one thousand three hundred ninety-five ulit. Tapos may Grizzlies dito guys, oh. Grizzlies, nagkakalaga siya ng one three nine five na lang din, oh. So back to uh, intro price nila nung nagbukas sila. one three nine five din tong Memphis. Tapos itong Grizzlies, ganun din. Meron ditong Milwaukee na nagkakalaga ng one thousand three hundred ninety-five din. Dami. Ito, one thousand three hundred ninety-five din tong uh, Antetokounmpo eh. Antetokounmpo. Ayan guys. Tapos meron pa ditong Suns. Ayan. one three ninety-five yata din price niyan. Ito one three ninety-five din yata to. Uh, one three ninety-five, one three ninety-five, one three ninety-five itong Atlanta guys. Yung mga jacket nila dito na with hood, na may mga tatak na N B A T M. Ito, Nits, N B A Philippines. Itong Nits, nasa three two ninety-five. Mang, uh, manipis lang yung tela niya guys, pero maganda rin. May pocket din sa harap, pati itong N B A. Dito naman tayo sa Lakers na jersey short. Ito yung mas mura na version. Andun sa taas yung mas mahal. Check natin kung magkano yung price dito. I think mas makakamura ka dito ng konti guys, kung gusto mo lang naman magkaroon ng jersey na shirt.
Walang price dyan, pero dito two thousand seven hundred ninety-five, two thousand seven hundred ninety-five, two thousand seven hundred ninety-five, and then itong Chicago Bulls na mas manipis na version, two thousand seven hundred ninety-five. May red din dun sa likod. May mga ibang shirt pa sila dito tulad nitong Boston Celtics na green and black, and then two thousand ninety-five pesos. Napansin ko magkaiba yung price depende sa, uh, di-, uh, sa tela. Ayan, ito kasi iba yung tela niya. Dito naman iba yung tela niya, kaya iba yung price. Dito naman sa taas may three thousand one hundred ninety-five, mga hoodie jacket naman. Ayan, blue. Celtics din to. I think ito tsaka ito pareho lang ng price sa mga three thousand plus din. May magandang colorway dito ng Lakers na hoodie jacket oh. Pero yung price nito, iba din kasi din yung tela niya, eh. Medyo makapal na rin ng konti. I'm not sure kung three thousand plus pa rin to. Ayan. So siguro naman, siguro nasa mga three thousand plus din. Wala kasing price ng iba eh. Tapos mayroon din sila tayo dito mga jogging pants na, uh, Lakers. Din ang price nito, check lang natin. Sa mga standard fit siya mga amigo ah. So nagkakalaga pala to ng three thousand one hundred ninety-five. I think three thousand one hundred ninety-five din to. Pares sila to or terno silang dalawa. Ganda nito guys oh. With zipper na rin. Yung mga N B A na cap nila dito, New Era pa rin to. Gawa pa rin siya ng New Era. one thousand eight hundred ninety-five yung iba. Yung iba dito guys, pinalitan na ng stocks eh. So ito yung mga, ganito na yung mga design niya. Pa-curves na yung brim. So one eight nine five yung mga presyuhan. Pero wala nang mas maganda dito. Siguro nilipat ng ibang location or ibang branch nila. Ito guys yung maganda ko dito, oh, yung Chicago Bulls na to. Nakagandahan talaga ako sa pagka-red niya. Tsaka na-highlight kasi yung design niya na ay, itong letter blue na Bulls, tsaka yung ano niya, yung eight, tsaka yung logo na Nike. So ang price nito pala namin mga amigo, i-check natin. Nagkakalaga na lang siya dito ng one thousand three hundred ninety-five pesos. one thousand three hundred ninety-five pesos guys. So binalik na nga nila yung dati nilang price. Then kung gusto mo naman ng black na version nito, meron sila dito for only one thousand three hundred ninety-five pesos. May Boston Celtics din na kulay green, one three nine five. May Boston din na kulay black. Meron din dito Los Angeles na black, white naman yung print niya, one three nine five. one three nine five din sila dito guys sa Golden State Warriors na kulay blue. Ayan, Klay Thompson. Tapos dito may Rockets, one three nine five din guys, itong red. Tapos yung Clippers, one three nine five. Mayroon, mayroon ditong mga iba't ibang design ng mga Golden State Warriors. Mayroong black, mayroong navy blue. Ito Warriors, one three nine five. Ito may maganda rin dito na design ng Boston Celtics na shirt. Manipis lang na version to. I think nasa mga one thousand. Ito one thousand seven hundred ninety-five pesos lang siya. Ayan, kulay green. Tapos ito naka-embroidery. Yung mga logo na yan, pati itong Celtics na letter. Tapos dito guys, ito yung green na jersey t-shirt. Tapos marami pa dito.
Meron dito mga pambabae oh. Anong tawag nitong ano nito? Yung may iksi lang guys. Yung kita yung pusod mo. nine hundred ninety-five pesos I mean. So Los Angeles, meron dito Chicago Bulls, may red black. Ito yung pinaka-favorite ko dito. Oh. Pinaka-favorite ko dito binabalik-balikan guys. Itong shirt na Chicago Bulls. Sana magkaroon ako kahit isa man lang nito. Ang ganda kasi nito guys oh. And itong red or black, dalawa to dito eh. Dalawa tong uh, minamanmanan ko lagi dito. Binabalik-balikan ko to. Baka mag-sale. Pero I think nasa mga one thousand three hundred ninety-five pa rin to dito guys sa kanila. Yan. Ito yung manipis na version kasi yung nandun sa taas, mas mahal dito. So yan, wala nang black dito. Madaling maubos. So red na lang yung natitira na nagkakalaga ng one thousand three hundred ninety-five pesos. Maganda talaga yan yung design niya. So yan guys, mayroon design dito. May Lakers dito na kulay yellow. Then one three nine five din tong ganito. Ay one thousand seven hundred ninety-five pala. one thousand seven hundred ninety-five pala yung nandun. Etong Chicago Bulls na to na, na shirt, nasa one thousand seven hundred ninety-five yung price. Ito one thousand seven hundred ninety-five. Ito pa yung ibang t-shirt. Ang mga price nito guys nasa one thousand three hundred ninety-five pesos. one thousand three hundred ninety-five pesos. May mga nandito. Yan, one thousand three hundred ninety-five pesos yung mga t-shirt. May mga design din sila sa t-shirt guys na ganito. Ayan. So yung iba pinakita na natin. Ito wala pa. Malaki yung logo ng Nike. Then one nine nine five. So mas mahal siya dun sa iba kasi napansin ko rin mas maganda yung tela niya. one nine nine five or one thousand nine hundred ninety-five. Itong nandito. Tapat lang siya ng mga basketball shoes na display. Tapos ayan. Ito pinakita ko na to eh. Nasa one three nine five to eh. Tapos dito sa baba, ayan, one three nine five. Tapos meron silang ganito. Boston Celtics. Okay guys, so ngayon nandito naman tayo sa part na to. So dito sa mga uh, basketball shoes na area, nandito pa rin tayo sa loob ng N B A store. Dito sa S M Mall of Asia.